Ayan. O, di ba maganda, no? Ito yung buko na binili namin kahapon. Ganyan katigas, guys. Ang galing nila, oh. Tapos, gagawa kami ng bilo-bilo. Ayan. Kulay dilaw, kulay violet, at white. Yung white malalaki. Para pag pinili ng mga bata yung kulay na yan, mahirapan sila. <laughs> Ayun, hindi sila mahirapan. Tapos, meron kaming uh, yung saging na, na minatamis ko na kagabi. Tapos, uh, wala kaming ano, wala kaming kamote. Imbis na kamote, gabi na lang ang ilalagay ko. Ayan. Minatamis na rin ito kagabi. Tapos, nakabili din ako ng sago. Ayan na guys, magluto tayo ng hulog-hulog, bilo-bilo, para dos-dos, sa Ilocano, tambo-tambong. So, magpainit muna tayo ng tubig. Miminatamisin ko muna itong ano, buko. So, maglagay ako ng konti lang na asukal guys, para maluto lang siya sa matamis, para matagal siya na ano, yung mapanis. Mm. Hmm. Lagyan natin ng konting tubig. Okay, tama na yun. Konting-konti lang. Ah, mabigat ka, besh. Ayan, pakulo na rin itong ating sabaw para sa ating bilo-bilo. Eto, iwan lang natin ito dito. Okay, ito na yung ating saging. So, ilagay na natin ito, guys. Galing kasi ito sa rep. Ayan. Woo! Maasim kasi ito pag maraming saging. Kailangan ikatamtaman lang yung saging mo. Lagay pa natin yung isa. Mm. Next ay... Ay, teka. <laughs> Ito yung ating ano, buko. Ganyan natin. Para maluto din siya kaagad. Pati nasa ibabaw. Maglagay na ako ng asukal dito, guys. One, two, tatlo. Tatlo.
Eto na yung ating buko guys. Nag-iiba na yung kanyang kulay. So marami pang sabaw. Medyo lutuin pa natin ng kaunti. Hayaan natin itong kumulo. Guys, itong gabi medyo matigas-tigas pa yan. Talagang hindi ko pinalambot kasi madudurog yan. So ilagay na natin. Pakilagay nga mahal. Hawak ko yung camera. Okay. Aray. Aray. Ang ligat, oh. Ayan. Eto naman, ah. <laughs> Matutuyo na. Lagay ko na rin dito sa kabila. Wala. Okay lang ito pa. Okay lang. Ayan, lagay na natin yung buko. Sabi ni Papa, ilagay daw lahat. Ay, baby! Oo, hindi mo ito pagkain na. Hmm, bakit nagagalit? Baka makalimutan ko guys, maglagay na tayo ng kalahating kutsarang asin. Pangbalanse daw yan sa tamis. Tsaka para hindi nakakaumay. Ayon sa aking bubuwit. <laughs> Hmm. Maglalagay ako ng ano, condensed milk. Ano lang ito guys, kulang na kalahati. Ilalagay ko. Guys, ilagay ko na rin yung sago. Ah, pinahuli ko yung sago kasi para hindi siya ano, ma-overcook. Pag na-overcook yan, malulusaw. Mm. Wala pa dyan yung ating ano, glutinous na binilog-bilog, di ba? Masarap din sana ito guys pag may langka. Pero kapag may buko, okay na. Kahit wala nang langka.
Ayan na! Ops, bakit ganyan ka? Focus, focus, focus. Ayaw. Okay, ilagay na natin yung kulay violet. Guys, kahit naman hindi violet yan, okay lang. Siyempre, nilagyan lang natin ng konting arty-arty ba. At kapag nailagay mo yan, kailangan na halu-haluin para hindi magdikit dun sa ilalim. So, halo lang tayo ng halo, guys. Ayan. Ayan na, guys. Sunod naman natin yung kulay dilaw. Siyempre, pare-pareho lang naglutinous yan. <laughs> Para lang may konting ano, kakaiba sa mata. Mm-mm. Ayun. Siyempre, hahaluin din natin yan na ganyan. Susunod natin yung malalaki naman. Ba't nauna yung maliliit? Actually, pwede naman kahit anong mauna eh. Ganon din yan. Pareho din na maluluto yan. Kasi malaki lang yung lalagyan ko. Tulungan ako ni Papa. Ayan. Hindi ko kasi mailalagay, guys, dahil hawak ko ang hawak ko ang ano, camera. Oh, yan na nga. Sarap. Malalaki ito, guys. Oh. <laughs> Para siyang bola. Bolang kristal. Mm. Wag, wag, wag mo dyan ilagay dito. Guys, lagi nating hahaluin yung puwitan nito, yung ilalim, kasi baka dumikit. So, ito, ito, mas gusto ko mas malapot pa dito. Kasi meron pa dito na ano, oh. Meron pa ako ditong sabaw. So, ang gagawin ko dito, maglalagay ako ng konting glutinous. Ganyan lang, guys, para lumapot siya. Dito din sa kabila. Ayun. Maglalagay din ako. Huwag kang maglalagay ng harina. Mas maganda kung glutinous. Kaya pag magluluto kayo ng bilo-bilo na ganito, mas maganda kung ang gagawin ninyo ay mag-iiwan kayo lagi ng glutinous rice. So kapag nakita ninyo, napansin ninyo na sobra siya sa ano, sobra sa tubig, huwag na lang ninyong bawasan yung tubig niya. Yung glutinous na lang. <clears throat> Yan. Pwede din naman sa ano, sa uh, baso, doon kayo maglagay ng glutinous. Pero ito naman, mamaya lang, wala na yan. Yung namumuo na yan sa ibabaw. Mamaya, pag naluto yan eh, wala din yan. Tapos maglalagay na tayo ng ano, ng gata. So itong aking gata, ayan, yung Coco Mama. Ayan, lagay ko na yung gata, guys. Mahina lang yung apoy. Ayan. Bakit panghuli yung gata? Para lasang-lasa talaga.
Mas masarap. Ayan. Tapos lutuin na lang natin yung ano, lutuin na lang natin yung gata. Mm. Yan. Mm, sarap. Ang bango, ang bango-bango. Ayun. Okay, lagay na natin tong vanilla. Buti nga dito may nabibili lang na isang ano eh, gamitan. Guys, luto na! <laughs> Mm, tara na kayo. Kain tayo. Mm, yummy! Mm. Hello guys and good morning! Good morning, bebe! Andito pa rin itong lamesa. Mukhang ano ah, mukhang hindi na namin ito aalisin. Tanong ko lang kay Papa. Papa! Alisin pa ba natin itong lamesang puti? Ay, oo daw. <laughs> Hindi.
Bakit ayaw na
Eh, okay naman siya dito. Hindi naman siya nakakasagabal.
Okay, para magamit natin.
Oo. Para nagagamit din natin. Saka anytime na gusto natin ditong kumain, di ba parang napaka-cozy dito sa ano na ito, no?
Oo, kuna konti doon.
Ha?
Konti lang.
Oo. Oh, hindi na. Kasi andito yung ano.
Konti lang. Para yung laman. Yung lalo.
Yan. <laughs> Kain tayo, guys. Sopas, yung natira kahapon. Napanis yung iba. Buti na lang yung iba na ilagay sa ref. Ito, yung pasta niya, hindi. Ay, kain tayo. At yung aming mga labada, ayan na, nasegregate na. Nag, nag-start na rin si Papsi, naglalaba na. O, dito na kayo, mag-edit na ako, guys. Marami akong i-edit ngayon. Marami tayong vlog na naipon. So, pasensya na kayo, na busy kami ni Papsi. Sobrang busy. Three days yata, wala akong vlog. Mm-mm. Nakakalungkot na rin ako. Nalulungkot ako pag wala akong vlog. Nako, parang totoong mabait. Parang lang. Pero hindi po. Ito, ang kulit nito, nito, nito. Makulit yan. Ito din. Eh, pero ito mabait talaga ito eh. Ano? Ano? <laughs> Ang dudumi nila. Kailangan nyo maligo. Oo. Paligo. Papaligo ang kay mamaya ni Papa, ha? Sarap ng tambong-tambong. Ay! Nahulog, bebe! <laughs> Ate, saglit lang po. Pabigyan mo si ate ng ano, tambo-tambong niya. Yan, nagtitinda. Kasi masarap yan eh. Ate, saglit lang. Nakita mo dyan yung ano, ayan.
Kainin mo na agad kamo. Kagabi pa kasi naluto, baka mapanis. Bakit? Ha? <laughs> Nangangalabit siya. <laughs> Bakit? <laughs> Oo, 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 mamaya na lang, mamaya. <laughs> Mamaya si Papa papakainin kayo. Ayusin niyo yung pagkain niyo, ha? O, wait niyo si Papa. <laughs> Ay, kakay, gutom na rin ikaw? <laughs> Pa, naubos ko na, oh. <laughs> Pahingi uli, ha? Kuma- kumain ka din. Baka mamaya mapanis na yan. Yung isa, yung isang naka-tupperware, nilagay ko sa freezer. Ano yan? <laughs>
Bayabas. Bigyan ni Brother Kamagay.
Ay, yung galing kay ano, Brother Kamagay. Mm-mm. Sarap ng bayabas. Tinanggal mo sana yung buto.
Ah, wala na buto yan.
Ah, okay.
Malinis na yun.
Thanks. Malinis na. <laughs> Ikaw ay.
Wala.
Teka lang. Thanks. Habang nag-e-edit. Para hindi antukin. Thank you.
Tikman mo nga. Okay.
Anong kanito?
Suka.
Mm, kahap. Sing sarap mo. <laughs> Joke lang. <laughs> Hmm?
Hmm.
Papa, kawawa naman.
Hindi lang.
Ha?
Inayos ko na.
Nilagyan mo atay?
Hindi yung hmm. Pinapakulo ko yung ano, tawag niya.
Alin? Ay, yung, ay, wala ka pang nilagay na ano?
Wala pa.
Hindi, lagyan, hulugan mo na ng kalabasa.
Ha?
Yung pinapakulo mong karne, hulugan mo na ng kalabasa.
Ayo, ano, dali.
Mm-mm. Saka mo ihiwalay mamaya, tapos kumuha ka ng sabaw niya. Ganon yung ginawa ko, mahal, para may lasa yung kalabasa nila. Mm-mm. Oo, oo, oo. Dito tayo, ha. Bibilangan kayo ni Mama. Okay, stop na, stop. Stop. Shh. Stop. Okay. Round and round and round and round. Sige, tingnan natin pag andito yung pagkain. O, pag hindi kayo nag-round and round, round and round and round. <laughs> And round. <laughs> Teka. O, sige, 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 sige. O, sabay kayo, sabay kayo. O, grabe itong dalawa na ito.
one to ten, one to ten, ah.
O, bibilang tayo. Okay, kakain na sila. Mm, mm. Doon, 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 doon yung isa. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, hala, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Ibubulo yan eh.
Oh, tapos!
Oh, twenty-one.
Oy, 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 oy! Sa kanya yan! <laughs> Hoy, baby! Ito, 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 ito. Ito, sa'yo yan, sa'yo yan. twenty-one seconds! My, grabe!
Si Kakay.
Si Kakay?
Si Wande.
Hmm. Ang very good ng dalawa na ito. Grabe. Papa, maglagay ka na dito ng water para napapainom natin sila. Maganda siguro yung kulay green na lang.
Hmm.
Tapos ito, ilagay natin doon. Kasi tinan mo, mm, la, sige. Wait, at hingi tayo ng water kay Papa.
Ano lang meron
Dinila-dilaan talaga. Oo, oo. Mm. Akin na na, inom na kayo. Grabe. Mm. <laughs> Inom na, inom na. Papa, tagkakalahati sila para hindi nila maano. Oh. Ito na, Papa. Hmm, grabe, twenty-one seconds lang. Ubos. Parang mga ano ah. Mga sundalo. Ha? Papa, sa susunod, dagdagan mo. Na, oh, alika na, alika na. Nako, lumagpas ka sa basahan, Neneng. <laughs> Lagpas sa basahan. Oh. Nako po. Lumagpas sa basahan ang maganda. Mm. Dasog natin yung basahan. Wait, love. Wait, love. Lumagpas ka doon sa basahan eh. <laughs> Mm.
sa isa.
O, yung isa, halika na, halika na. Drink ka na ng water. Halika na, halika na. Ito pa. Ay, meron pa dito, Papa, oh. May water pa sila. Dito, dito natin ilagay yung water ninyo. Para hindi matapon. Ay. Water yan. Hindi ano. Food. Tapos na yung food eh. Mm. Okay? Ayos na tayo. <laughs> Ayos na. Nako, nako. Mm. Next naman, maliligo kayo, ha? Wait lang. Guys, nandito pa rin ako, nag-i-edit ako kasi ang dami, ang dami kong dapat na i-edit. Siguro mga nasa tatlong araw yun. Kaya, <laughs> kaya gusto kong matapos. Kaya sabi ko kanina kay Papa, huwag niya ako istorbohin. Basta ako mag-edit, ako mag-edit ngayon. Ang hirap kasi, di ba pa?
Yeah.
<laughs> Hmm. Ano nang gagawin mo ay?
Papaliguan ko na si Bella.
Si Bella. Ay, unahin mo si Bella. Ayaw. Ay, andiyan ba yung...
Saan towel niya?
Tinan mo yan. Huwag mo ko istorbohin. <laughs> Siya magpapaligo ng mga babies.
Sige.
Guys, tinan ninyo, oh. <laughs>
Oh.
Ganyan talaga pag maraming anak. Tanggapin mo na.
Oh, andi <coughs> naku, nasamid ako. Andito si Sky sa akin. Basta nandito ako sa kwarto, andito lagi ito, baby ko na to. Mm-mm. Nakabantay ito lagi. Ano yan, anak? Ay, pa, paa pala niya. <coughs> mm, si Dongret. Eto gusto magpabuhat lagi. Mm-mm. Bait ito eh, bata na ito. Love you, bebe. <coughs> Tinidilaan si mama. Ha. Cheddar, Cheddar, dito ka. <coughs> Punta ka ba kay Tita Presi? Parang ayaw na namin ibigay ito, guys. Parang ayaw na namin. <coughs> Mawawala na ng kalaro ito kasi kawawa naman na siya. Parang malulungkot siya. Naawa naman na kami. Mm, tinan mo. Ganyan lang sila, oh. Pero alam nyo, ang laki ng ano na itutulong nila sa amin. Sige. Nakawala kasi sila ng ano, ng stress. Tsaka parang may ano kami dito, mga anak. <laughs> Guys, usong-uso ngayon, ubo at sipon. Kaya ano, uh, inom ng inom ng mainit na, ay malam, ng tubig. Kahit na ano yan, maligamgam. Okay lang yan guys, basta magiinom tayo ng maraming tubig. <coughs> Nasamid naman ako, sobra. <coughs> Ay, oo nga pala guys. Tignan ninyo ito, nakabili kami ng chicharon. Chi, uh, yung chicharon na ano, na mushroom. Ayan. Siyempre, mas healthy ito kaysa doon sa chicharong baboy. Hmm. Ito ay one hundred thirty ang bili namin. Organic pa siya, oh. one hundred grams. So, tikman natin. Ngayon ko palang matitikman ito, no? Parang sarap ah. Chicharong baboy. <laughs> Tikman natin. Parang lasang nagaraya. Pa, tikman mo itong chicharon.
Magkano yan?
Mushroom, one hundred thirty.
Wow.
Mm-mm. Mushroom kasi siya. Ay, in barbecue flavor pala ito. Kaya yung lasa niya. Barbecue flavor nga. Siguro may cheese flavor ito. Hindi ko napansin eh. Ayan, oh. Barbecue flavor.
Mm. Sarap ano?
Ang lasa.
Lasa.
Hmm.
Oy bata, hindi ka po pwede dito. Lasa. Snack natin mamaya. Mm. Mm. Lasa? Mm. Ayan na siya. Sisimulan na niyang mag... Ni, bakit yun ang kay Bella? Kailangan yung blue. Para ano siya. Ayun. Asan yung blue?
Asa yung blue?
Ni? <laughs>
Palapag tayo. Ano yung blue?
Tig- tignan ko, tignan ko doon. Ay, nako, nako, nako. Lumagpas ka na naman. Andito, oh. Lumagpas ka. Ay, pagtabihin ko na nga para hindi lumalagpas yung ihi na yan. Tingnan mo, naririnig nila. Papa, naririnig nila, tinatawag mo si Bella. Tingnan mo sila, oh. Silang tatlo, oh. Mm. Ay na kami ni Papang. Yung mga batuta, nakaano sila, nakatulog. Parang ano, naginhawahan sila kasi napaliguan. Siyempre nga naman, kung sa tao din, <laughs> giginhawa din tayo. Ano? <laughs> Papa, tinan mo si Sky, ba't ang harot niya. <laughs> Hoy, Kakay, ba't ang harot-harot-harot na yan? Ha? <laughs> Hala, hala. Ay, natutuwa ka, wala kang diaper. Ay, ay, opo. <laughs> Natutuwa ikaw? Ay, gusto mo ng ganyan? Wala kang diaper? Ay, gusto mo walang diaper ikaw? Ay, opo. Mainit kasi. Ay, natutuwa siya. Okay. Ay, ay, si mama, nilalagyan ka. <laughs> Ah, sige, sige. Wala ka ng diaper. Hindi ka nalalagyan. <laughs>
Ito, maganda na rin. Gusto pala nito, dilig din ng dilig.
Ito yung, ito, ito, ito. Di ba? Pinutulan ko yan. Two weeks ago, meron na siyang bagong suhi. Ito na siya, oh. Mm, yung pinutol ko, dito ko tinusok. Nabuhay. Tapos ito, ayan, kumakapal na rin. Buhay na rin siya. Yung namamatay na ano, orchids. Ayun, nagkaroon ng suhi. Okay siya, gusto niya dito kasi malilim. May init sa umaga, pero malilim sa hapon. Ito, ganda na oh. Gusto pala niya yung mga yan. Ano, nadidiligan lagi. Ayan. Mamayang hapon uli ako magdidilig nito.